Anda! Hala, saan ka na? What are you doing there inside in the kasala kasala? Shinu hada? You're inside a washing machine? No, wala na to. Isirado ko na kay lalabhan na to. Anda! Anda, where are you? Hala, guys. <laughs> Hala, malabhan talaga to. Ito na yung batang ano. Inano ng tawag nito, katulong. Ah, lalabhan ko na to. Ah, si Anda. Ay, ang ganda ng pwesto mo sa washing machine. Oy, Gandara. <laughs> Paikutin ko nga. Paikutin ko. Ano kaya mangyayari kay Anda kapag pinaikot? Da, paikutin natin washing machine. <laughs> Guys, <laughs> tingnan niyo kung saan siya nakaano. Pag-iikot ang washing machine. Naku guys, anak ay! Magiging labandera na si Gloria. Labandera si Gloria. Anda. You want to stay there inside? Hala, ang batang winashing machine ng kanyang mami. Hinahanap, pumasok sa washing machine. Oy, labas, maming. Anda, labas. Lumabas ka dyan. Anda, ay, ang sarap naman ng ano. Ang sarap naman ng tingin niya sa... <laughs> Pag ipinaikot kita dyan, anong mangyayari sa'yo? Anda, come out, come. Come out, nani. Come in, out, out! Hala, ayaw niyang lumabas, guys. Tali, tali, bara, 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 bara. Oy, bara. <laughs> Outside, tali, tali. Ayaw niya talaga. Hay. Ayaw. <laughs> Halika dito. <laughs> Ayaw niyang lumabas. Dali. Come outside. Na. Na guys, ang sarap ng ano niya diyan, nakaupo man lang sa washing machine.